Napuno ng selebrasyon ang Crystal Cave Integrated School sa culmination program nila ng Indigenous Peoples Month. Tila isang normal na araw lang ito para sa mga estudyante nang biglang isang lindol ang tumama. Ang mga estudyante nagkumahog na mag-duck, cover and hold at dumiretso sa open grounds ng paaralan. Ang mga guro sinigurong walang estudyanteng nawawala. Pero isa pala itong earthquake drill. Ang nasabing drill hindi ipinaalam sa mga estudyante para masukat ang kanilang kaalaman tuwing tatama ang isang lindol.
Tayong lahat. Walang pupunta sa baba, walang pupunta sa baba, evacuation area sa taas, upper wing lamang. Cover your head. Walang tatakbo.
Yes po. I think malaking factor din. Kasi usually once in a quarter, ginagawa din po namin yung unannounced talaga. Yeah, at saka hindi pare-parehong oras.
Isa sa mga estudyanteng nakiisa rito ay si Willard na nagulat din sa pangyayari.
Nung last, parang yun rin yung pumasok sa isip ko kung bakit para lumilindol ba, parang ganun yung isip.
Bagamat kinabahan ito, mahalaga pa rin daw ang ganitong mga aktibidad para maihanda sila sa pagtama ng lindol.
Huwag masyadong panic. Dapat lagi kang handa.
We had to condition them to be still and relax kasi kanina, maski papaano, mayroon pa rin yung magtakbuhan.
Nakiisa rin ang mga empleyado ng Baguio City Hall sa ikinasang earthquake drill.
There were few lapses lang na nakita lang naman natin, particularly si Sir Benji, our mayor, no? He suggested na kung pwede sana, there will be some persons who will already be in charge of holding some placards identifying the offices para kung sakaling nag-evacuate yung office to their designated evacuation areas, mas madali nang hanapin yung designated area kung saan sila pupunta. And then,
Nakiisa rin ang Kalinga Police Provincial Office sa earthquake drill kung saan isang sugatan na pasyente ang kinailangang dalhin sa pagamutan. Ang nasabing earthquake drill ay isinasagawa kada quarter para maihanda ang publiko sa lindol, lalo na ang pagtama ng The Big One.
But <laughs> it happened in the past, it will happen again. No, meron tayong magnitude 8. There were already malalaking lindol in the past along the Manila Trench, and it will happen. That's for sure because Manila Trench is very much active. As to when, again, earthquakes are random events. Hindi natin malalaman, no? But there's no technology yet that can tell us exactly when it will happen.
Ngayong napapadalas ang pagtama ng lindol sa bansa, mahalaga pa rin daw na isaalang-alang ang mga natutunan sa earthquake drill at manatiling handa kung tumama ang isang lindol. Charles Nicolimon, RNG News.